Sabi ni Damo Kachi Snacks, hindi ba daw bawal sa ang amoy ng medisina? Kasi di ba ano ako, hairstylist ako. So expose ako sa medisina talaga. Actually ma'am, eh, sinabi ko naman yan sa, sa neurosurgeon ko na yung nature ng work ko kasi sabi ko hairstylist po ako, so expose talaga ako. Ah, sabi naman ng doktor, wala naman daw bawal sa akin. Pero syempre, chemicals po kasi yan. Lalo na marami na akong opera. Hindi kasi maganda din talaga ang chemicals, di ba? Masama yan sa katawan natin, lalo na kung malalanghap. Pero wala ma'am, wala po akong choice ma'am. Kasi kung hindi po ako magtatrabaho, kung bibitawan ko naman tong trabaho ko na to, eh, saan po ako kukuha ng panggamot ko? Paano ako makakapagpa-check up? Paano kami mabubuhay kung hin-, kung hindi ko gagawin tong trabaho ko? Kung may choice lang ako ma'am talaga, kung may, alam mo yun, kung may ibang pagkakitaan ako, bibitawan ko na siya. Kaso dito kasi ito yung, ano ba, mahal ko na trabaho. Kumbaga dito ako masaya sa trabaho ko na to. Tsaka, ano ma'am, kung masama man to sa katawan ko, kung hindi ito ay hindi man nakakabuti talaga sa katawan ko, kinausap ko naman din si Lord ma'am na sabi ko, Lord, itong, itong trabaho ko na to, hindi talaga to maganda sa akin talaga kasi 'di ba, chemicals nga, expose ako, marami nagsasabi na dapat hindi ako expose talaga sa chemicals kasi parang yan yung isa sa dahilan na marami daw akong sakit, ganyan. Pero bahala na si Lord. Kumbaga, ang buhay ko, itiniwala ko na lang talaga kay Lord. Bahala na siya kung ano yung plano niya sa akin kasi wala nga akong choice. Wala nga akong ibang ano, uh, pagkakakitaan. Na ano, itong pagba-vlog ko nga din na to eh, ang, ang laking tulong at maraming maraming salamat po dahil pinanood niyo po ang mga videos ko kasi malaking tulong talaga ito kasi every two years meron pa rin po akong M R I. So, kailangan talaga na pag kaya ko pa namang magtrabaho, so magtatrabaho talaga ako at saka hindi ko na lang iniisip kung ito po ay masama sa akin kasi nga hindi din naman pwede na yung asawa ko ang ano ang gagawa. Kumbaga, andyan pa rin po ako kasi hindi naman kasi niya kaya talaga na mag-apply ng gamot sa straightening, yung like rebonding, ganyan, kasi sensitive po kasi yan, baka makasunog naman siya, hindi pa siya ganun ka ano, hindi pa siya marunong ba. At ayaw din niyang matutunan kasi natatakot siya. Kaya ako talaga yung naglalagay ngayon ng, ng ano, ng medisina sa buhok. So ako yung nag-a-apply. Tsaka yung asawa ko na lang din po ang nagbo-blower, nagplantsa. Uh, hindi ako ganun kapagod.
Kasi nga, napapansin ko rin sa katawan ko na hindi na ako ganun ka, ano ba, hindi din ako ganun kalakas tulad dati. So, kung ano na, limitado na, lalo na pag yung mag, ano, mag-blower ako. Na, napapansin ko na hindi rin siya maganda sa ano ko, sa shunt kasi ang, ang may tubo kasi ako dito. Meron po akong V P shunt. So, napapansin ko pag nag-blower kasi ako, syempre nakaganyan, nakaangat siya. So, naninigas, may time kasi na naninigas. So, pag humihigpit yung wire dito, may wire kasi yan, diretso sa tiyan ko. Pag yan humihigpit, nakaka-feel na ako ng discomfort pati dito. Ko, pinakikiramdaman ko lang siya lagi na yung ano yung mga galaw na hindi pwede sa akin. Yun, ganun na lang po ang ginagawa ko.